Pasiring kami ngunyan digdi sa harong ni uh, Jobs Fox. Ayan, tama gibo kami yun diyan sa itaas niya. Gibuhan mi kay ano, ayan. Yaon kami digdi sa harong niya, magibo kami ki. Ayan si Jobs Fox. Oh, di ba?
Hello?
Minti masarigon ang parehas ko.
Papayason!
<laughs> Ayan guys, pasiring kami diyan sa ano niya. Sa, sa iyang hmm. Ini guys, so ano, igibo ko ligdi na igwa lamang siyang ano, igwa lamang siyang pansamantalang ano ini? Tent.
Oh, siyempre salamat kay paring Erwin sa Bicolanong Biyahero. Thank you so much, Win, ha.
Ayan, thank you very much. Oh.
Salamat sa sa sponsor.
<laughs> Ayan guys. Kami, uh, siyempre kasama ko si Dingman Langit ng Matigsong P H. Uh, si Jobs Parameda. Ah, uh, nahiling man tabi din doon ang gibo me. Ah, uh, saro ini sa tent niya digdi sa taas. Tanganing pag nagla-live digdi, pag nagdidigdi lamang ako, di magayon lamang ang pwesto maski mag-uran o di kay matapuyasan. Ah, iyo kaya sa mga single diyan, mag-arog man kamo kayo nito, maski lamang matapuyasan, ayos na. Ah. Yes. Bigyan pangakod na yan din.
Siyempre guys, tin- ayan, uh, tinurn over sa akin ni paring Erwin yung uh, pagbibideo. Ayan, kinakabit ni Wen at saka si, ano, si ni Bicolanong Biyahero. At saka ito si yung kasama niya palagi. Eh, siyempre si Ding Manlangit ng uh, Matigsong P H. Okay guys, kasi wala pa kasing uh, bubong to guys, kaya naisipan ni Wen na sponsoran ako ng ano. Kaya nagpapasalamat ako kay Wen. Ayan, sa nag-sponsor sa atin. Uh, binigyan tayo dito ng uh, tent na magagamit natin. Ayan, pag naglala, pag nagla-live kasi ako guys dito, ayan, medyo mainit pagka lalo after lunch. Grabe ng init. Kaya minsan gusto ko mag-live, hindi ako makapag-live dito kasi nga mainit. Napakainit. Ayan, paakyat na yung aking may bahay. At medyo,
Dahil ako mag-interest kay Jobs ha, sa iwanaan.
medyo maano dito, ma
Kung gusto niyo mabukod kang gatab, sige.
<laughs> medyo ano guys dito, ma, ma makalat pa kasi nga bira nating ma ano yan, yung mga dahon ng mga mga natutuyo mga dahon.
Basta ka mo. Ay, ito. Isa pa kayo sa?
Duwa ba din sa oral niya?
Ah, may mga lubid man dyan si Jobs. Nakaloy sa sa.
Siyempre, shout out pala sa lahat ng uh, follower ng ano, mga followers ng uh, Bicolanong Biyahero Vlogs. Ayan, salamat sa suporta nyo kay Pareng Erwin sa Bicolanong Biyahero Vlogs.
Thank you very much.
Sa lahat ng followers. Siyempre, yung mga ka-Jubes Folk natin, maraming maraming salamat din sa ano, maraming salamat din sa suporta. Huwag niyong kalilimutan yung mga ka-Jubes Folk natin na i-follow yung ano, page ng uh, Bicolanong Biyahero. At saka yung mga Bicolanong Biyahero followers din, huwag niyong kalimutan din sana suportahan niyo yung uh, ano natin, page natin, yung uh, Jobs Folk, yung uh, aking page.
Tapos na. Ah, ay lintian. Wertres. Ah, may ilaw pa. Talagang uh, iyo na ini.
Thank you, thank you.
Desidido na. Mm. Mapakasal na. Ah. Oh, di ba? Eksaktuhon. Oh. Saan ka pa? Lawas ang barayle. Digdi sa harong niya. <laughs> Paling Jobs, oh, Barameda. Oh, ang Jobs Fox. Oh, kita nyo naman, hindi na kailangang sabihin pa. <laughs>